Okay, mga kaibigan, SilverVoice TV, magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Okay, Davao City Mayor Baste Duterte. Sir, bago ka pumuna ng dumi sa iba, check mo muna yung sarili mo, di ba? Check mo muna yung nasasakupan mo. Okay, ito po, panoorin po natin itong video na ito, courtesy of Sa Totoo Lang Extreme. Okay? Alright, sabay-sabay po nating panoorin in 3, 2.
Davao Mayor Baste Duterte, bago mo punahin ang mga opisyal ng bansa, ayusin mo muna ang trabaho mo dyan sa iyong lugar.
Exactly. Bago mo punahin yung ibang opisyal ng bansa, eh, check mo muna yung distrito mo, di ba? Check mo muna yung nasasakupan mo. Yung mga constituents mo, check mo muna. Eh, nung huli ninyong prayer rally, sinasabihan pa, ikaw pa ay, tawag dito, dumadaing ka pa kay Pangulong Bongbong Marcos for him to resign. Aba, teka. Eh bakit nung nagkaroon ng crisis yung nasasakupan nyo, mismong mga constituents ninyo, humihingi na ng tulong sa ibang politiko? Bakit? Hihingi ba ng tulong yan kung kayo mismo nabigyan nyo sila ng mga ayuda o nabigyan nyo sila ng mga karampatang agarang tulong? Di ba? Tapos mananawagan ka sa presidente na mag-resign? Tapos ikaw mismo, hindi mo naman pala nagagawa yung mga trabaho mo dyan. Panoorin natin to.
Sa halip na pumasok ka sa City Hall ng hapon na, bakit di ka pumasok ng maaga?
Tingnan mo.
Yan ba namana mo o turo
Hapon, pumasok ha. Hapon pumapasok. O eh siguro hindi po yan na tawag dito, hindi po yan senyales ng isang 'di ba? Masipag na lingkod bayan. Ano ho? 'Di ba syempre, kung ikaw ay public servant, 'di ba? Ang aga niyan siguro mga ano ba? Ano ba ngayon? 8 to 5, 'di ba? Dapat bago mag-flag ceremony, ikaw na mayor, nandun ka dapat, hindi yung mahapon ka papasok. Tama ba? Oh, panoorin natin to.
ng tatay mo na mag-antay ang mga tao sa'yo? Huwag mong utusan ang mga barangay captain na huwag magbigay ng Certificate of Indigency kung lalapit ang mga tao sa kalaban.
Okay, sa kalaban. Okay. So, utusan, mga kaibigan, ito po yung sinasabi po natin nung ating pong content nung nakaraan. Bakit po? Nung nagkaroon po ng crisis sa Davao, mga kaibigan, isa po si House Speaker Martin Romualdez ang nagpaabot ng agarang tulong. Hindi na niya kailangan pang antayin ang pondo ng gobyerno. Sarili niya na pong pera, mga kaibigan. Handa po siyang ipamudmod para po bigyan ng agarang tulong yung mga kababayan po natin dyan sa Davao. Pero maigting po, mga kaibigan, na tinutulan mismo ng mga opisyales, okay, ng mga leader ng Davao, ito pong ginagawang pagtulong ni House Speaker Martin Romualdez. Bakit? Kasi kaaway daw sa politika. Baka nga naman bumango ang pangalan ni House Speaker Martin Romualdez sa Davao. Ayan, so dito po makikita po natin ano po ang ipinaprioritize nila. 'Di ba? Yung pong kapakanan, yung welfare ng kanila pong mga nasasakupan o politika pa rin kahit sa panahon na ng sakuna.
Hindi ba sana kalimutan nyo muna yung politika? 'Di ba sa panahon ng pangangailangan. Eh tumutulong na nga yung mga tinuturing yung kalaban. Kahit naman hindi kayo inaano, gumagawa lang ng trabaho yung ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, House Speaker Martin Romualdez, magbibigay ng personal nilang mga pera dyan, tapos haharangin ninyo. 'Di ba? Sino pong kawawa? Hindi naman kayo. 'Di ba? Ang kawawa po yung mga naapektuhan ng mga kalamidad dyan sa nasasakupan ninyo. Pagpatuloy po natin.
Sa politika. Di mo na naisip at di ka ba nahihiya sa ibang politiko lumalapit mga constituent mo?
Yan. 'Di ba? Ito po mga kaibigan, totoo to eh. Kung ako mayor, hindi ba ako mahihiya na yung mga constituents ko lalapit na sa ibang politiko? Ha? To the point na lalapit na sa mga kalaban ko pa. Nakakahiya yun. Bakit? It means na you are incompetent, na hindi mo matugunan yung kanilang mga pangangailangan, diba, na nagsusort na sila na lumapit sa mga ibang politiko, lalo na sa mga itinuturing yung kalaban. Kasi kayo, hindi naman kayo inaaway ng mga Marcos, hindi naman kayo inaaway ng mga nitong si House Speaker Martin Romualdez. Kayo lang ang banat ng banat eh. 'Di ba? Sa kanila, due process lang. O ngayon, eh kung ako ang mayor, eh bakit kayo lalapit dito? Ngayon, kukwestiyonin ko ang sarili ko. Nagawa ko ba ang aking responsibilidad bilang mayor? Natugunan ko ba ang kanilang mga pangangailangan? Nakapagbigay ba ako ng agarang ayuda? Yung mga hindi kumakain, nagugutom, walang tubig, walang kuryente. Nasa lanta ng bahay, yung mga pananim. O, nasira. Eh, meron ka bang kakayahan na bigyan sila? Kasi pag natugunan mo na yung pangangailangan nila, hindi na lalapit sa iba yan. Eh natural, nagugutom mga sikmura, naturalmente, eh iiyak sa iba yan. Eh hindi mo mabigay eh. Di ba? Pagpatuloy natin.
Dahil wala naman na itutulong pamilya nyo sa mga biktima ng bagyo.
Yan ha. Okay.
Bawasan mo
Uulitin ko. Kung kayo po, di ba nung mga nabiktima ng bagyo, baha dyan sa Davao, ay sapat o di kaya ramdam ng tao ang tulong sa inyo, hindi na yan lalapit sa iba. Di ba? Hindi na yan hihingi ng tulong, hindi, kahit hindi doon sa sinasabing kalaban. Sa ibang politiko ba, hindi na yan lalapit mananawagan kung kayo mismo dyan ay busog na sila sa mga ibinibigay nyong agarang ayuda, agarang tulong sa inyong mga nasasakupan.
kasi ang araw-araw ang pag-surfing, pag-inom ng alak at pagjujuts.
Aba, ganda ng abs ah. Ba?
Asikasuhin mo ang mga taga Davao.
Ba kumakanta din? Singer pala si Baste Duterte. Kumakanta siya eh. Tapos grabe yung abs mo, Dre, ha? Nagsisurf ka pala. Hindi ako marunong yan eh. Well, anyway, ganun lang, di ba? Bago ka pumuna, di ba, ng <laughs> ibang politiko, o di kaya yung sinasabing kalaban nyo sa politika, o yung mga potential na kalaban nyo sa politika, tingnan mo muna yung sarili mo, yung nasasakupan nyo, di ba? Kung ikaw ay talagang nagpe-perform ng higit sa inaasahan, siguro, yes, may right kang magsalita.
'Di ba? If you are leading by example, if you're walking the talk. Yes, may karapatan ka magsalita, pero, 'di ba? Kung nakukulangan ang mismong mga nasasakupan mo sa iyong pamamalakad, wala kang karapatang magsalita sa ibang politiko at i-criticize mo sila. SilverVoice TV, magandang hapon sa inyong lahat. Peace.